Hello friends, good evening. Mayroon tayong sasabihin natin yung friends. 'Di ba yung pag may bagyo, may malakas na ulan, ang buhos, bumabaha kaagad sa ating lugar. <clears throat> Dahil sa ano nga iyan, mga friends, dahil sa yung karagatan natin, na dumadami na ang mga ano doon, basura, mga lupa na galing sa bundok, sanhi sa pagmimina. Kasi nga yung pag nagmina ka niyan, magbutas ka talaga, huhukay ka ng malalim bago mo makuha yung mga gold. Kailangan malalim na malalim talaga. So yung lupa na na papunta sa taas yan. Oo, yung hinuhukay nila, ilalagay nila doon sa ibabaw yung mga lupa. Tapos pag lumakas ang ulan, nagkaroon ng landslide, nagkaroon ng baha, yung lupa na yun mapupunta doon yan sa karagatan. So nadagdagan naman yung karagatan ng mga mga lupa, mga basura, yung galing sa kabundukan napunta doon. So pag napunta siya doon, yung dagat tumataas kasi wala na yung dagat kasi yan, nadagdagan na naman ng mga pundasyon doon ng mga lupa. Oo. Kaya yung tubig natin sa yung pag may ulan, 1 hour lang ang lakas ng ulan, sanhi kaagad na baha, malalim sa atin. Oo. Hindi kaagad yan mag-ano ang huhupa kaagad ang baha kasi nga alam mo naman sa dagat, di ba? Marami ng tubig doon. Oo, marami ng alat tubig doon. Oo. Tapos mag-ulan pa, malakas. Tapos yun. Talagang yung malapit sa pag malapit ka sa karagatan, yun, maaring lumubog yung mga bahay natin. Oo, hindi na tayo makatira doon kasi nga yung mga lupa sa kabundukan napunta doon sa dagat. Oo. Na Na ano siya, nadadala sa baha. Oo, papunta ng dagat yan yung mga lupa na yun, mga putik yan. Doon yan pupunta sa karagatan natin, mga basura, mga kahoy, yan. Nadagdagan na naman ang pundasyon ng mga ano, karagatan. Tapos, ang ano sa dagat, umaapaw na kasi nadagdagan naman ang pundasyon doon. Kaya yung kabahayan natin, maaring lumubog kasi nga, ano nga, sa sobra ng dami ng tubig alat, kasi nadagdagan na naman doon ng ano, mga basura, mga lupa. Yun, talagang ano, lumubog na yung ano, yung bayan natin. O, maaring lahat tayo wala na tayong tirahan. Tapos papasok na yung mga tubig sa kabahayan natin pag hindi natin i-stop na ano, nagmimina, sa pagmimina, kasi yung pagmimina, ano yan, talagang anuhin yun sa ilalim talaga para hindi yan mag-stop mag ano, bubungkal-bungkal doon sa ano, ilalim ng lupa, ay doon sa ilalim, paakyat yung lupa kasi hindi ka mag-stop pag bungkal kasi hindi mo pa nakuha yung mga gold. Pagmimina, ganun yun. Bungkal ng bungkal hanggat makuha mo yung gold. Ay kung nasa pinakailalim yung gold, oh, bungkalin pa rin nila yun hanggat ang mga lupa na nasa itaas na. Tapos pag ulan na ano yan, bumibigay ang mga lupa, landslide, kasi malambot na yung mga lupa na yun. Madala yan sa dagat. Oo. Kagaya ng ano, Malabon City. Oh, 'di ba ang part nila diyan may ano, may tubig yung ano nila, kabahayan. Maaari pang lumalim pa yung tubig doon sa Malabon. <clears throat> Kasi nga ano, yung mga basura, mga lupa na mga putik papunta sa dagat. Oo, yun, maano na yun. Madagdag naman ang pundasyon ng ano, ng karagatan doon. So yung tubig alat, papasok na yun sa bahay natin, sa bayan natin, kasi wala na sila mapaglagyan doon sa ano eh. Wala na silang lugar doon na anuhan kasi Yung ulan kasi nag-carried ng lupa yan. Oo. Kasi yung mga lupa natin na malambot, nandyan sa ano, galing sa mga minahan, nadadala yan. Kaya maaaring lumubog tayo, lahat tayo, wala na tayong tirahan. Hindi naman tayo pwede sa bundok. Kasi maaari din yung mag-landslide sa bundok kasi mga minahan doon, nandun ang mga mina. Lalambot na yung mga lupa doon. Matatangay pa rin tayo ng mga ano, ng tubig pag may mga kalamidad, may mga baha. Oo. Kasi ano nga yun, kailangan ma-stop ang ano, pagma-mining kasi ang mining kasi yan, hindi yan ano, advisable na ano, mag-ano ka doon sa magbungkal ng bungkal ka doon. Kasi yung ano na yun, pag binungkal mo yung ano doon sa ilalim, maging ano yun, pasukin ng tubig yun. Oo. Malambot na yung lupa doon. Tapos lumakas ang ulan, may ano, na-carried yan doon sa dagat, yung mga lupa na yan. Kaya yung dagat naman na yun ay maano na, magkaroon ng pundasyon doon sa maano, magdadagdag ng mga lupa doon. So, aapaw yung dagat. Oo, pupunta yun sa ating bayan. Ganon yun. Kaya dapat wala nang mining. Oo, mas delikado tayo pagka hindi tayo mag-ingat. Oo, ganyan yun. Anhin naman natin yung ano, pero yung mga company dapat, kung ang presidente na the Republic of the Philippines, the president, dapat ano, mayroon silang ano, batas na wala nang mina sa Pilipinas. Stop na ang mga minahan. Kasi yun ang sanhi ng baha dito sa atin. Lulubog yung bayan natin. Hindi na tayo makatira dito. Yung new generation, susunod na generation, maaari wala na silang tirahan kasi talagang hindi naman pwedeng hindi magbaha, hindi naman pwedeng hindi mag kalamidad kasi kailangan din natin ng tubig. Oo. Pero pagka in-stop natin yung mga ano mining na naguhukay sila sa bundok, siyempre yung bundok wala namang ano yan, nananahimik lang yung bundok natin. Dapat iniingatan para hindi masira yung mga lupain doon, mabubong, oo. Ang mga tanim, mga kahoy, maapektuhan yun sa mining. Oo, dapat wala nang mining dito sa ano, Pilipinas. Oo. Kasi kung patuloy pag-mining, oo, Kikita sila ng malaki pero ano, sisira yung bayan natin. Lulubog tayo lahat, oo. At saka yung hindi abutin yung mga ano, mga malaking building pero wala silang, hindi sila mabubuhay kung puro tubig na lahat. O anhin man yung malaking building, ang sa baba tubig, oo, masisira yung building. Pag ang building kahit na konkreto, oo, yung alam mo yung ano, mga bakal yan, mga konkreto, mga ano. Pag nabasa yan, ano yan, madali masira. Oo. Pag lumubog sa tubig, madali yan masira, madali maano. Oo. Kasi kahit anong bakal pa yan, masisira talaga siya. Oo. Kahit na ano lang, abutin lang ng 1 year nakalubog, sira na yung building. Oo. Sabihin ko sa iyo. Hindi naman ako matalino, pero kailangan natin maging practical. Oo. Talagang kung marunong lang tayo mag-ingat sa sarili, hindi tayo lulubog. Eh kung patuloy pag mining, lulubog tayo kasi ano, yung mga lupa papunta na sa dagat, lahat yun. Tapos sa apaw ang dagat, papunta na sa ano natin. Oo, yun dati, dapat yan ang ano natin. May batas na walang magmimina sa Pilipinas. Thank you very much, friend. Concern lang tayo sa ating bayan, siyempre. Anhin naman natin yung maraming gold. Oh, hindi naman natin ano yun. Hindi naman tayo ang nagmimina. Yung mga ano, mga company na ano, sugapa sa gold para yumaman sila. Dapat hindi yun. Oo. Tayo, kontento na tayo sa kumain tayo ng ano, 3 times a day. Oo. Para hindi lang masira yung kalikasan natin. Thank you very much, guys.